Isa ka rin bang mahilig mag-check out sa Lazada o Shopee? Tulad ko, nakahiligan ko nang mag-shopping online. Dahil maliban sa madaling makapili ng gusto ko, hindi ko naiisipin na magbitbit ng mga item na napili ko. Sapagkat meron ng rider na magdi-deliver sa mismong bahay natin. Ngunit sa kwento natin ngayon, imbes na produkto ang i-deliver, isang seller ang i-deliver ng kanyang customer sa isang tahimik na eskinita. Na sa mga oras na yon, ang seller na nagngangalang Rika ay wala ng buhay na nakasilid sa isang kahon. Bakit nga ba sinapit ni Rika ang ganong klaseng kamatayan? Bakit siya pinatay ng kanyang customer? Katanggap-tanggap ba kaya ang magiging hatol sa salarin? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman ang higit pa rito, tara at aking isasalaysay ang buong kwento. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Rika Karina na may alias na Huang Lisha ay tatawagin natin sa pangalang Rika ay isang 21 years old na babae na nagmula sa Medan, Indonesia. Siya ay bunso sa mga anak ni Nasarina at Suhali. Inilarawan si Rika ng kanyang pamilya bilang isang mahiyain at tahimik na babae na hindi lamang sa ibang tao kundi maging sa kanyang sariling pamilya. Sa katunayan, hindi siya madalas makipag-usap sa mga tao, lalong-lalo na ang pag-usapan ng kanyang personal na buhay. Sa kabila ng pagiging tahimik at hindi nakikisalamuha sa tao, makikita naman sa kanyang mga post sa Facebook ang patungkol sa kanyang personal na buhay. Kung saan palagi niyang ibinabahagi ang kanyang mga araw-araw na ginagawa. Ito ay sa pamamagitan ng pag-post ng kanyang mga picture na masaya na may iba't ibang mga caption ng kaganapan sa kanyang buhay. Bagaman mahiyaing tao si Rika, nababago niya ang kanyang personality sa tuwing nakaharap na siya sa kanyang mga customer. Sapagkat siya ay isang cosmetic saleswoman sa Plaza Millennium. Sa kanyang store, magiliw siyang nakikipag-usap sa mga customer upang sa ganon, marami siyang maibenta. Maliban dito, siya rin ay napakasipag na babae sa kanyang trabaho. Kaya naman maraming customer ang natutuwa sa kanya. At dahil sa galing niyang magsalita, marami ring naiingganyong maging reseller ng kanyang produkto.
Ang isa na nga rito ay si Henry Adhen, isang 31 years old na lalaki na nakatira sa Jalan Palatina, Medan Deli District, Medan City, Indonesia. Si Aden ay isang cosmetics reseller na nagbebenta sa pamamagitan ng online. Naging maayos naman ang relasyon ni Rika at Aden sa kanilang mga deal patungkol sa kanilang itinitindang cosmetics products. Kaya nga naging komportable na ang dalawa sa kanilang mga usapang panegosyo at tumagal ang kanilang business relationship. Ang magandang collaboration ng dalawa ay naging matagumpay para sa kani-kanilang negosyo. Noong isang araw ng May 31, 2018, nagkaroon muli ng transaksyon ng dalawa. Sa pagkakataong ito, direktang umorder si Aden ng mga produkto sa store ni Rika sa Millennium Plaza. Ang halaga ng kanyang pinamili ay 4.2 million Indonesian rupiah o katumbas ng 15,000 pesos. Kung saan ang produktong kanyang binili ay muli niyang ibebenta sa online. Sa kanilang napagkasunduan, i-deliver na lamang umano ni Rika ang mga produkto sa bahay ni Aden kinabukasan. Ngunit sumapit ang buong araw ng kinabukasan, walang Rika ang sumipot sa bahay ni Aden para i-deliver ang mga produkto. Lumipas pa ang ilang araw, wala pa rin dumating na mga produkto. Kaya nagpasya si Aden na tawagan si Rika para alamin ang patungkol sa kanyang in-order ng mga produkto. Batay sa mga palitan ng kanilang pag-uusap, "Hello Rika, si Aden ito. Nais ko lamang malaman ang patungkol sa mga produktong in-order at binayaran ko nung last week. Sabi mo ipapadala mo ang cosmetic product, pero hanggang ngayon wala pang dumarating." Sumagot naman si Rika kay Aden na naging busy umano siya ng mga nakaraang araw, kaya mamaya itatawagan na lamang siya pabalik. Ayon naman kay Aden na naiintindihan niyang naging busy ito, subalit napakatagal na umano itong naging pending. Kung saan nais na rin niyang ibenta ang produkto online para kumita. Kaya naman nagsuggest si Aden kay Rika na kung maaari ay pag-usapan nila ito sa personal. Inanyayahan niya itong makipagkita sa kanilang bahay noong June 5, 2018. Ang paanyayang ito ay tinanggap naman ni Rika. Matapos ang trabaho ni Rika sa Millennium Plaza, nagmaneho na siya ng kanyang motor sa Honda Scoopy motorbike papunta sa bahay ni Aden. Mga bandang alas 11 ng gabi, nakarating siya sa bahay ni Aden na matyaga siyang hinihintay. Hindi alam ni Rika ang mahinahong pakikipag-usap ni Aden sa telepono kanina ay puno na ng galit. Kaya ang sumalubong sa kanya ng mga oras na yon ay galit na galit na si Aden. Lalo na nang malaman niyang kahit isang cosmetic product ay wala itong dala. Dahil dito, agad na sinabi ni Aden na niloloko siya nito patungkol sa mga produktong kanyang in-order at binayaran. Kaya ang hiniling na lamang nito ay ibalik ang perang ibinigay niya.
Subalit sumagot si Rica na pag-usapan umano pa nila ito ng mas mabuti. Dahil naipadala na rin niya ang pera sa main supplier nila at hinihintay na lamang na dumating ang mga ito para mai-deliver sa kanya. Ngunit sadyang hindi na tumatanggap ng anumang paliwanag si Aden, sapagkat hindi na siya nakikinig sa mga sinasabi pa ni Rica sa kanya. At unti-unti nang nauuwi sa pagtatalo ang kanilang pag-uusap. Sa hindi mapigilang emosyon habang nagsasalita si Rica, sinapak ni Aden ang dalaga. Sa lakas ng pagkakasapak, napatama ang ulo ni Rica sa pader na naging dahilan ng pagkahilo nito. Habang nahihilo pa si Rica sa parehong oras, dali-daling pumunta si Aden sa kusina para kumuha ng kutsilyo. Pagkakuha ng kutsilyo, agad niyang pinuntahan si Rica at sinaksak niya ito ng ilang beses sa katawan. Nais mang lumaban ni Rica, subalit wala na siyang lakas upang makatayo pa. Matapos pagsasaksakin ni Aden si Rica, hiniwa naman nito ang leeg ng dalaga hanggang sa tuluyan ng mawalan ito ng buhay. Subalit hindi lamang doon natatapos ang ginawa ni Aden sapagkat hiniwa rin niya ang dalawang mga pulso ni Rica sa kamay. Ang pagkahiwa ay para bang matatanggal na ang mga kamay nito mula sa mga bisig. Matapos ang pagpatay, inilagay niya ang katawan ni Rica sa isang shopping bag. Pagkatapos, inilagay naman niya ito sa isang malaking kahon at binalutan ng duct tape ang buong kahon. Pagsapit ng madaling araw ng June 6, 2018, para kay Aden, ito ang pinakamagandang oras para itapon ang katawan ni Rica. Sinimulan niyang ilabas ang kahon mula sa kanyang bahay, inilagay sa motor ni Rica, itinali ito ng mahigpit sa likurang bahagi at saka sumakay. Pagkatapos, minaneho na niya ang motor papalayo sa kanyang bahay. Nakarating siya sa lugar ng kanyang napiling pagtapunan ng kahon. Ang napili niyang lugar ay isang eskinita na napakatahimik at walang taong dumadaan. Matapos masigurado na walang nakakita sa kanya, iniwan niya ang katawan ni Rica na nakasilid sa kahon na nakapatong sa motor. Nang sa tingin niya na nasa maayos na ang kanyang ginawa, naglakad na siyang papalayo sa lugar. At itinapon din ni Aden sa isang bangketang bakuran na nagkataon namang hindi kalayuan sa dump site ang helmet na ginamit noon ni Rica. Nang naitapon na niya ang helmet, nagpatuloy na siyang maglakad pauwi ng kanyang bahay. Ang buong akala ni Aden, malinis ang kanyang ginawang krimen, subalit ang hindi niya alam, may isang matang pasimpleng nagmamasid sa kanyang kinikilos. Dahil nang makauwi na siya sa kanyang bahay, nagtaka ang security guard na naka-duty sa housing complex kung saan nakatira si Aden, sapagkat nakita niyang dumating si Rica sa bahay ni Aden na sakay ng isang motor. Subalit lumipas ang ilang oras, walang Rikang lumabas sa lugar at ang tanging nakita lamang niya ay si Aden na nagtatali ng isang karton sa motor ni Rica. Pagkatapos ay umalis gamit ang sasakyan ng dalaga, lalo siyang nagtaka't nagduda nang umuwi si Aden na wala ng kahit na anong dala o minamaneho man lang. Gayunpaman, hindi nagtangkang magtanong ang security guard kay Aden at nanatili na lamang siyang tahimik na nagmamasid.
Makalipas ang ilang oras, lumiwanag na ang paligid. Halos ang lahat ng mga tao ay magsisimula na ng kanilang araw. Isang residente sa lugar na pinagtapunan ni Aden ang nakapansin ng isang kahon at motor na tila iniwan. Nung una, ang buong akala ng residente ay isa lamang itong parcel at motor na iniwan ng pansamantala. Subalit lumipas na ang ilang oras, walang taong bumabalik upang kunin ito. Kaya sa labis na pagtataka, sinubukan niya itong usisain para malaman kung ano ang nasa loob. Ngunit sa kanyang paglapit, nakaamoy kaagad siya ng kakaiba sa kahon. Dagdag pa ang kapansin-pansin na paali-aligid ng mga langaw sa paligid ng motor. Kaya imbis na buksan ito, tumawag na lamang siya ng mga pulis upang iulat ang kanyang nakita. Pagkarating ng mga pulis, agad nilang siniyasat ang kahon. Pagkabukas, isang nakalulumong hitsura ang kanilang nakita. Isang katawan ng babae na nakabalot ang kanilang natuklasan. Ito ay nakasuot ng itim na tank top at maroon na pantalon. Matapos makumpirmang ito ay isang katawan ng tao, agad nila itong dinala sa laboratorio upang isailalim sa pagsusuri. Batay sa pagsusuri ng forensic doctor, 7 saksak ang natanggap ng biktima. Mahiwa ito sa leeg at ang dalawang pulso nito ay pareho ring hiniwa. Kasabay ng pagsusuri, kinilala rin ng mga pulis ang biktima bilang si Rika. Matapos makilala ang bangkay, hindi nag-aksaya ang mga pulis na mag-imbestiga patungkol sa pagkakakilanlan ng biktima. Dagdag pa sa ginawa ng mga pulis para mapabilis ang pag-iimbestiga, agad nilang inilabas ang impormasyon sa pagkakatuklas sa katawan ng biktima. Dahil sa ginawa ng pulis, matatandaan na may isang security guard ang nagduda sa ikinilos ni Aden nung gabing pinatay niya si Rika. Ang security guard na yon ay agad na nagulat sa mga pulis patungkol sa kanyang mga pagdududa at nasaksihan. Kaya sa tulong ng mga salaysay ng security guard, sinimula ng mga pulis na puntahan at imbitahan si Aden para makapanayam. Nang makarating ang mga pulis sa bahay ni Aden noong mga oras na yon, makikita ang pagkabalisa ni Aden. Dahil alam niyang iimbestigahan na siya ng mga pulis. Kaya naman nang dumating ang mga pulis sa lugar, nagtangkang tumakas si Aden. Subalit ang mga pulis ay hindi nag-aksaya ng pagod at oras nang tumatakas ito. Walang pag-aalinlangang binaril nila ang paa ni Aden upang maiwasan ang pagtakas nito. Nang mapigilan nilang makatakas si Aden, nilapatan muna siya ng first aid bago kapanayamin. Habang ang ilang mga pulis naman ay nag-iimbestiga sa bahay ni Aden. Sa kanilang paghahalughog sa bahay, natagpuan ng mga pulis ang ilang mga ebidensya. Kabilang na nga dito ang isang kutsilyo na ginamit sa pagpatay, isang jacket, dalawang cellphone at cash na nagkakahalaga ng 2.77 million Indonesian rupiah o katumbas ng 10,000 pesos na pinaniniwalaang kay Rika. Sa huli, dinala si Aden sa istasyon ng pulis para sa karagdagang investigasyon. Sa istasyon, hindi na tumanggi si Aden sa kanyang ginawang krimen. Ayon sa kanya, nainis siya kay Rika dahil niloko siya umano nito.
Sapagkat umorder siya ng mga cosmetic product kung saan binayaran niya agad ito. Subalit umabot na ng humigit kumulang isang linggo, walang kahit isang produktong dumating sa kanya. At nang ipinabalik niya ang perang kanyang ibinayad, hinilingan pa umano siya ni Rica ng palugit upang maibigay ang mga produkto. Sapagkat hindi din daw dumadating talaga ang kanyang inorder sa kanilang supplier. Ngunit sa mga oras na yon, hindi na niya pinakinggang maigi si Rica. Dahil sa tingin niya, nagsisinungaling lamang ito. Kaya dahil sa galit, nagawa niya ang pagpatay. Makalipas ang 8 buwan mula nang pinatay si Rica noong February 19, 2019, sa paglilitis na ginanap sa Medan District Court, si Aden ay hinatulan ng 14 years na pagkakakulong sa bilangguan. Bagaman nabigyan ng katarungan ng pagkamatay ni Rica, hindi matanggap ng ama ni Rica ang hatol. Sapagkat maliban sa maiksing panahon lang ang pagdurusang mararanasan ni Aden, hindi na niya muling makakasama ang kanyang bunsong anak. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Orly Mama from Middle East, Luck Calvin Show from Riyadh, Saudi Arabia, Vance Macau, Miss Labs from Singapore, Ordinaryong People, Jolens Hope and Helen Gafood from Hong Kong, Mary Rose de la Fuente from Philippines, Christine J. Lugasan from Carigara, Leyte, Jennifer Del Pozo from Jeddah, Saudi Arabia, Bert Castro, Elijah Asibal from Mindanao, Mati City, Maria Socorro Mejia, at ang new subscriber na sina So HH, Ayla Solomon, Bell, Edison Ramirez, Meloni from Pittsburgh, California, Julius Cesar Comia from Muntinlupa City, Shane Lee Weng, Online Lending, Radzma Mahad Andon. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. At magpapasalamat din po ako dahil 25K na po tayo. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Rica Karina. Ako po si G. Maraming salamat.